Palang araw po at uh, magandang tanghali po sa lahat. Ngayon po ay kasama ko itong uh, Tres Marias at si Ninita kasi panghapon po si Ninita. Meron po siyang, uh, saan yun? Sa La Salle ba yan? Uh, may klase po siya sa La Salle. Ay, si nanay po ay ma marami po siyang ginagawa kaya ako na po yung uh, maghahatid muna kay Ninita. Sasamahan nga nitong uh, si, si Mylene at si Nea. At uh, aantayin na rin po namin habang uh, nagkaklase si Ninita. Tara po at samahan nyo kami.
Po, alis na po kami, papuntang school. Hatid lang po namin si Ninita. Ay, hatid. Ayan po.
Kaya pala eh.
Ano?
Diyan nakakunik yun eh.
Ayan po, uh, ihatid po namin si Ninita. Tapos hantay-hintay na lang po namin. Naiya kaway-kaway naman niya.
Oo, kita mo? Kahit sundo ka pa namin.
Thank you.
Ano naman ang ibibigay mo sa amin, Ninita?
Wala.
Siyempre, dapat dapat mayroon na.
Mangga!
Dapat pasalubong ko sa amin mga charot. Ayan po si Ninita, maganda po na yan.
Mm. <laughs> Mali yun. Bakit ano naman yung
Ako naman to puganda. Puganda.
ganun.
Puganda kasi. Papalayo sa'yo, bahala.
Wala pa rin akong
<laughs>
Wala pa rin akong tugtog.
Okay. Wala nga oh. Mamaya, sana yun na. Wala na.
Yan po.
Nga, ayan, pasalamat ka, uy.
Ah, salamat.
Mm, ano? Sa ano?
Hatid.
Yeah! Siya pa, inahatid. Good luck sa ano nit.
Good luck.
Siya, siya po kasi sa La Salle po. Nag-aaral. <laughs> Tagalasal po si Ninita.
So, salusal na siya. Oh.
Tagalasal. Siya po yung bida sa amin. Eee! Bida.
Magaling na magtagalog si Ninita.
Magaling ka na magtagalog? Kunti. Kailangan alam mo na. Papasok na po kami sa Laguna. Ay, Lalag. <laughs> Laguna. Anong tawag niya niya? Nay, anong tawag yan? May sasakyan, pre. Kalma, kalma. Picture po kami.
Wala niya yung tugtog ko.
One, two, three.
We.
<laughs> Kami po yung
Lagi siya. Lagi. Pare, pare.
nasa... Wait lang. Ano nyo ngayon, Net? Ba't ka, ba't ka may pasok? Saan sa La Salle?
Isang kami.
Exam nyo. Galingan mo ha. Doon lang kami sa baba mamaya.
Malap.
Si Nita po ipapasok na ngayon. Galingan daw niya. fifty over fifty daw exam niya.
Dito kaya?
Eh.
Wala pa. Yan yung Tagaling. Dito lang si Nea. Dito lang si Tatay. Siyempre, dito rin ako.
See you. I see you.
See you tomorrow.
Ano ulit? Ah.
Sinamahan po si Ninita nitong uh, hatid po doon sa ano. Diyan. Hindi po. Hindi po. O sige, diyan ka muna, Net, ha? Ayun, nakita nila. Sara muna ulit. Hindi, doon lang sa guard. Baka kasi umalis. Yan, nakarating po ulit kami dito sa school. Ito ba ito? Yung school niya? Oh, babalik ka ulit dito? Oo, <laughs> ayun, nababalik ni, ni Maylin. Ayan, oh. Ayan po yun, oh. Ito yung dating school ni Maylin. Hmm. <coughs> Maganda pala ang ano ni, ano, ni Ninita, aircon siya. Aantayin na lang po namin to si Ninita. Ayan, at uh, ito nga po, ayan, habang uh, inaantay po namin si Ninita, mag-ikot-ikot lang po muna kami dito. At na-miss na rin ni Maylin yung uh, school niya.
Habang <laughs> inaantay namin tong si Ninita. Ito naman dalawa, nagyaya naman dito seven eleven. Ayan. Magugutom na daw agad sila. Ang bilis naman magutom tong dalawa na ito. Kakakain lang. Pati ako nagugutom na rin. Diba si, si Ninita may, may merinda doon, ano? Nakita ko kanina may dalang ano eh. Pamerinda pa pala yung La Salle. Ayos ano. Ayos yung ano. Ayan, at habang uh, inaantay nga po namin si Ninita, nariyan po siya sa taas ng building, ay ito namang uh, dalawa ay nagyaya na seven eleven para magmerienda. Si Ninita naman po ay may merienda sila doon. Wow, iba na talaga pag La Salle. Gusto nga ni Maylin bumalik eh. Di ba gusto mo rin bumalik, maglasal ka rin? Ha? Oo, oh, ayan oh. Nainggit si Maylin kay Ninita. Dahil si Ninita nasa La Salle na. Ah. Antayin natin mamaya paglabas. Kung ano ang uh, reaksyon ni Ninita. Ayan. Ah, <laughs> tanghali po. Nandito siya, inatid nga po namin, na-late na eh. Ayan. Kanina po, hinahanap kayo, sir. Yan. Sabi ko, baka pumasok sa loob, nahihiya naman daw siya. Sabi ko, mahiya ka. Ito yung dati mo na school. Ninita, nagmimerinda.
Andiyan lang Jollibee, tapos na daw.
Wow. Daya mo, ikaw lang may merinda. Kami, nagtutubig lang kami. Oo. Antayin natin. Anong oras labas mo? Mamaya pa. Dito lang kami.
Tapos ka na ba? Tapos na kasi!
Tapos na, uy!
Ano tapos na?
Tapos na kasi!
Tapos na siya!
Ba't ang bilis?
Kaya nga.
Ayun na po si Ninita. Ano ginawa mo?
Huwebes, graduation niyo?
Nagbasa ka?
Huwebes daw, graduation nila.
Huwebes? Ay ano?
Exam nila eh. Exam nila ngayon.
Nag, nag-exam kayo? Ngayon? Ang luloko mo ako ah.
Exam nila.
Oh, nakapasa ka?
Lupa nga.
Ha? Magaling si Ninita. Huh. Oh, maganda talaga ni Ninita oh. Ay bakit di nandun pa sila? Hindi pa nga sila naalis ah. Ano po si Ninita?
Huwebes.
Wow.
Muntinlupa daw. Ano yan? Anong letra yan? Yung sa dulo. I, tapos heart, tapos yung dilaw. Ha? P. Tapos yung blue. Tapos yung
Ayan, nakasama po ni Sir Felix si Ninita.
T. Tapos sa dulo.
Sa Tres Marias. Ayan.
S. Ano basahin? O. O. P. O. P. Diba? Ang galing mo pala eh.
Gandang ano, no.
Ano natutunan sa La Salle?
Tapos.
Magbasa. Ano naman, mara marami ka natutunan. Kasi marami ka rin na-mistake kasi gawa na namatay ngayon kapatid sa pamilya, di ba?
Ibig daw, graduation.
Oo, Huwebes. Pero sa July pa ang graduation kasi marami tayong gagawin ngayon. Huwebes graduation naman sa La Salle.
Oo. Ayan.
Kasi ngayon ay busy pa.
Ikaw, Maylin, gusto mo na babalik ulit dito? Gusto na babalik ni Maylin dito eh.
Ikaw, May, bumalik?
Labo ka daw dito.
Mas masaya dito?
<laughs> Saya daw dito.
May? Mas masaya dito? Doon?
Wala pong kilala na. <laughs>
Walang ano sa'yo?
Kilala kasi kayo, sir, dito, kaya ano,
Ha?
pakagaling ka ni Nita, ha?
Oo. Mag-practice sa bahay, ha?
Oo, lagi naman yung pinano ni Missus Oh, paalam na kayo kay sir.
Paalam na, bye-bye.
Oo, uh, paalam.
May, bye-bye.
Bye-bye.
Danea, bye-bye.
Uh.
Net, bye-bye.
<laughs> Sir, thank you. Uh. At pauwi na nga po ulit kami ngayon. Ah, kamusta, Net? Ha? Wow, may baon ka pa, ha? Hindi ka namimigay, ha? Parang hindi ka namimigay sa amin, ha? Inantay ka na namin, ha? At pagkatapos nga po namin uh, sunduin si Ninita, nagyaya naman ito Tres Marias. Uh, nadali na naman ako ng Tres Marias dito. Punta na naman kami sa Robinson. Wow. Kaya pala ito gusto magsamahan. Ayan, oh. Hmm, masaya na naman itong Tres Marias. Ah, Ninita, oh.
Tama na.
Oh, iba talaga pagka napupunta sa La Salle. Kaganda babae lalo, oh. Ano sabi sa'yo ng mga taga La Salle? Ha?
Sabi niya, bakit daw ako late?
Ah, nalit ka?
Sabi ko, traffic.
Oo. Oh. Saan ba? Dito, ikot-ikot muna tayo din eh.
Hirapan ho si Mailing magdala. Ano ba yung dala mo?
Bigat-bigat nito eh.
Oh, ay sino ba namili niyan? Ha?
Ikaw.
Aba? Ba? Hindi yan kinakain.
Hindi, kinakain niya.
Hindi yan. Hindi kinakain yan.
Anim? Hello, hindi namin nakita yung ano.
Ayan o. Iba naman yung ano nila. Ano tawag dito? Sa ano nito? Ano tawag?
Sumay.
Ano?
Sumay.
Umay?
Saan ba ba?
Yan kinakain mo. Anong ano?
Right.
Ayan.
Romay.
Umay?
Romay.
Ayusin mo. Umay daw eh.
Oh my gabi, oh my.
Kakaumay na daw. Yan. Hindi po namin kasama si Ma'am dahil uh, may busy siya ngayon. Marami siyang ginagawa. Yung Tres Marias. Uh, nabudol na naman ako sa Tres Marias. Yan, may ano. Yan. One, two, three. Ito pa. One, two, three. Tawa naman nita, tawa. One, two, three. Ayan po, at uh, pauwi na kami. Tuwan-tuwa na naman yung Tres Marias. At dito sa kabila. Ayan, at pauwi na po kami. Maraming maraming salamat po sa walang sawa ninyong suporta. Oh, shout out, shout out ka, shout out.
Ano pangalan matanda ganina?
Shout out po.
Maylin.
Shout out po kay Maylin po.
Shout out si Maylin.
Hindi, isa pa matanda.
Sa matanda.
Oh, nalimutan ko pangalan eh. Nandito yun.
Ito na oh. Ay, ito pala.
Ayan, at pauwi na po kami. Maraming maraming salamat po sa walang sawa ninyong uh, pagsubaybay sa aming channel. Ganun po rin sa Tres Marias, uh, sa buong team. Maraming maraming salamat. Ingat po lagi tayo. God bless po sa inyo. Hello po. Magandang hapon po.
Wala kami pinalampas na ano nyo.
<laughs>
Saan ba kayo dito San Pedro?
Dito po sa Pacita po.
Ah, Pasita. Saan sa Pasita?
Dati po kami sa Landayan. Ay lumipat po.
Kami ah, nanonood sa inyo.
Ay, salamat po. Ano po pangalan niyo, ma'am?
Marisa, Terry.
Marisa.
Marisa Antero.
Marisa Antero.
Hanggang ngayon si Pugong.
Antero po ako, Marisa.
Ah.
Eh ngayon nasa Bulacan siya.
Pangalan po, ang apelyido po ninyo?
Angeles.
Angeles, o Marisa Angeles. Ayan, shout out po sa kanila.
Nasa Bulacan siya ngayon na.
Sino po?
Pugong.
Hindi, nasa ano po sila? Pumunta po ng ano ngayon?
Tarlac.
Hindi po, nasa ano na? Punta na po sila ngayon sa Malaysia.
Ah, okay. Yun ang hindi niyo kami.
Ayan. At pipicturean ko daw. Ayun, mapapicture po sila. Ang dami talaga nakakakilala dito. Kapa. One, two, three. Mas namin nakilala namin sa kanila. Meron po rin nakakilala doon sa kanila sa itaas. Ah, kanina. Ah. Oh, yung pong ano niya. Mm, oh, ayan, ang dami nakasubaybay. Lagi po nakasubaybay sa atin. Sina ma'am. Ah. <laughs> Ayan. Hindi, tama lang po yung sa kanilang ano. Yan, pa, pa paalam na kayo. Ah, uh, bye-bye po. Ah, ayan. <laughs> Sige po, salamat po.